Idol, welcome sa ating vlog, Farmers Vlog mga idol. Huwag niyo kalimutan sa YouTube channel. Dito mga idol, yung tanim kong kalabasa mga idol, nabuhay na siya. Sobrang lakas yung ulan yung July dito. Hanggang ngayon ay ulan-ulan pa rin. Ito lang nakasupply yung ano, yung tanim kong kalabasa. Pero yung mga tanim ko doon na mga talong, higit mga 6,000 mga idol na nasira agad sa tubig. Sakit man sa damdamin pero wala tayong magawa. 6,000, higit 30 mil yung puhunan ko doon, wala. Yung sa binhi lang ng talong 6,000, yung mga abono pa, yung palinis pa, higit mga gasto ng mga 50 mil mga idol. Wala, nalusaw lahat ng mga talong ko sa lakas sa ulan. Ito na yung kalabasa ko ngayon. Yung kalabasa mga idol, ito talbos niya. Pinaputulan mo siya para hindi siya masyadong humahaba. Ito mga idol, oh. Ito, putulin niyo to yung mga talbos sa starting pa niya para magsanga siya, magrami yung sanga niya, magrami rin yung bunga niya. Yun ang diskarte ko sa ano. Tingnan mo, yung mahiksi lang yung ano ko, kanat ko. Kasi pinuputulan ko ng talbos mga idol. Mga idol, huwag niyo kalimutan ang aking YouTube channel, Farmers Vlog. Pag makadaan ka naman sa aking channel, paka-like lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Huwag ingat kayo palagi sa inyong trabaho. Ayan mga idol. Tanim ko mga kalabasa na lang. Pero mga saging dito wala rin. Area ng Pampanga to mga idol. Farmers Vlog mga idol, huwag niyo kalimutan. Ito mga idol. Tanim ko mga okra. Sobra mga idol, ang haba-haba yung tinaniman ko na talong pero wala rin, sayang. Hanggang doon mga idol. Yung linis dati. Ikanalan ko pa pero wala pa rin, inaabot pa rin sa tubig. Ang tirada ko ngayon, linisan ko na ulit to, taniman ko na lang ng okra. Okra yung project ko ngayon dito. Bagong linis pa dito mga idol. Maglilinis, magkuliglig naman ako mga idol. Ganyan ang trabaho. Okra mga idol, oh. Ano? Bata pa yun mga idol. Haba. Unang dito sa Pampanga mga idol, hindi mabinta to kasi akala na magulang na. Kasi mga idol, So, ito siya. Yung ano niya, bata pa. Kasi maputol pa yung ano niya, mga idol. Di mabenta to dito kay sa wala, mag-harvest ka to, mga maliit pa. Huwag mo na palakihin. Kasi ayaw nila yung mga malaki dito. Kahit mga upo mga idol, ayaw nila malaki. Gusto lang ng mga bata pa, yung maliit pa. Ayan lang yung trabaho natin mga idol. Kasi trabaho lang tayo sa Pampanga. Hindi pa tayo nakauwi sa Surigao del Sur. Ingat kayo palagi mga idol. O God bless sa inyong lahat. Ug salamat sa inyong suporta sa akin mga followers ko. 118. Ingat kayo palagi sa inyong trabaho. O God bless sa inyong lahat. Kung ano mang posisyon natin sa buhay, mga farmers man kayo, kung may mga negosyo kayo, kung anong mga trabaho ninyo, pagdasal lang natin sa Diyos para kahit kunti-kunti lang income natin sa araw-araw, importante, binibigyan pa tayo sa Panginoon ng lakas. Maraming salamat mga idol. Salamat sa 118 na followers ko sa YouTube channel. Ingat o God bless kayo lahat o taga saan kayo. Panginoon na sa inyo ang bahala. Mag-bless sa inyong lahat. Bye-bye ug ingat palagi.